So isang magandang araw sa inyo mga kabakas. So meron tayo dito ngayong Yamaha 125 YTX. Ang issue nito, papalitan natin ng clutch lining at wala nang hatak itong Yamaha YTX. So tara mga kabakas. Ating papalitan to ng lining. So first step natin mga kabakas, tanggalin lang natin yung kanyang drain bolts ng langis. So number ano yan? Number 14. So gamit tayo dyan socket wrench. At ating i-drain yung kanyang langis. At pagkatapos niyan, isusunod naman natin itong kanyang footrest. At para matanggal natin yung clutch cover ng ating papalitan lining dito sa Yamaha YTX 125. So pag na-drain na nga yung langis na yan mga kabakas, so tatanggalin na rin natin yung footrest at para tayo ay maluwag yung ating pagtatrabaho. So ayan mga kabakas, natanggalan natin. Pag sunod natin step mga kabakas, tatanggalin natin itong kanyang itong filter cover at saka yung ayan, mga crankcase, isa lang naman ang sukat ng kanyang tornilyo. At para mahugot natin to yung kanyang sa may clutch cover na yan. Yan, natanggal na rin natin yung footrest at yan ay ating tatanggalin na yung kanyang clutch cover. So ito mga kabakas ay unang bukas pa lang. So yan, pagkatanggal natin ng kanyang mga tornilyo, huwag niyong gagamitan ng matigas na bagay yan. At yan, idadandahan ninyo at para yung kanyang pinaka original na gasket ay hindi masira. So importante po yan at para tayo hindi na magpalit ng gasket cover dito sa ating clutch cover ng ating Yamaha YTX 125. So yan mga kabakas, dahan-dahan natin yang tatanggalin. Huwag nyo pipersahin at sayang ang ating gasket. Yan mga kabakas, dahan-dahan lang ang ating pagtatanggal. Sa original, dahil ano, napalitan na. So pag napalitan na,
Ano, nakakapit na parehas.
Pagkatapos gamit lang tayo dito ng socket wrench number 10, 10 mm. At ilagay lang natin mga kabakas sa low RPM kasi yung aking impact na ginagamit ay may low at high RPM. So pagka ganitong mga 10 mm lang, so sa low RPM tayo mga kabakas at para hindi mapersa yung tornilyo. Yan, ating kakalasin yan. At ang pagkakalas niya mga kabakas ay tapatan. Kung paano nyo kinalas, ganun nyo din hihigpitan mamaya. So tatanggalin natin yan. So yan naman ay aapat na tornilyo nakasama ng kanyang clutch spring. Tatanggalin natin yan mga kabakas. At para mabunot na natin yung mga lining na papalitan. Yan naman mga kabakas dito sa kanyang lining. Yan, kung mapapansin nyo yan, madulas na, wala na siyang kapit. So talaga papalitin na. So alternate yan. Tatlo lang ang clutch lining YTX 125 at saka dalawang clutch plate. So yun lang ang ating tatanggalin yan. Yan ay alternate. Kung paano nyo binaklas, ganun nyo din ikakabit mamaya itong ating lining. So yung mga kabakas, may strainer din yan dyan sa may part ng ilalim. So tatanggalin din natin yan at kailangan din natin linisan. So yan mga kabakas, oh, lilinisan lang natin yan. Ay oh. Yung dumi ng lining niya, saka yung mga langis na natuyo oh.
So sunod, linisin natin ang mga dapat linisin. At ito nga mga kabakas ay medyo mahina na nga yung lining. So ang purpose na rin ay hirap nang bumatak yung ating makina, kaya nagkakaroon na rin ng persa ng pag-init ng langis, kaya nagkakaroon ng tuyo. Mapapansin nyo yan. Lilinisan natin yan, pati strainer, yung kanyang cover ng kanyang filter cover, at saka itong ating clutch housing o clutch cover ng ating Yamaha Ytx 125 ay atin ding lilinisan lahat yan mga kabakas. Ating ayusin at lilinisin natin ng ayos bago natin ibalik, at para mamaya ay smooth na smooth ay yung ating motor pag andar. May make sure nyo na malinis lahat at para walang maiwanan dumi, at para pag pinalitan natin ng langis ay talagang malinis na malinis yung parting side ng kanyang clutch cover. So yan mga kabakas, linisan din natin pati yung mga clutch plate. So talaga yung lining niya ay dulas na dulas, pati yung clutch lining housing yan, yung clutch assembly na pinaglalagyan natin para mailagay natin ng maayos at lilinisan natin ng ayos para pagbalik natin ay okay na okay na. At pag nalinis na natin lahat ay pwede na tayong magkabit ng kanyang bagong clutch lining ng Ytx 125. So yan mga kabakas, ating kakabit na yung kanyang lining. So dito mga kabakas, bago nyo ilagay yung lining, yan, clutch lining niya, lalagyan nyo muna ng langis sa kabila. Yan. Ganyan lang. Lahat yan. Kasi yung biglang andar ng makina niyan, hindi kaagad aakyat yung langis. Yan purpose niyan. Baka magkiskisan kaagad pagka walang ganitong langis. Magkakaroon kaagad ng pudpod. Yan eh, ano yan eh. Pagka kumambyo ka, magkakapit na yung kanyang ano, lining at saka yung clutch plate. So ganun lang mga kabakas. Bago dito, alternate lang. Hindi kita. Yan. Unahin nyo mga kabakas, kanya muna ng clutch lining. Yan. Bago sunod, clutch plate. Yan mga kabakas, kahit magkabalik tayo, walang problema. Bago clutch lining uli. Bago clutch plate uli. Bago last na, clutch lining uli. Tatlo lang naman yan. Yan. Bago pwede nyo na ibalik to, kanyang clutch cover.
May spring yan, apat. Yan, sa clutch spring, apat. Saan yung isa? Yun. Apat na clutch spring at saka apat na tornilyo mga kabakas. Yan. Kamayin nyo lang muna. Ano may madaling ikabit. Hindi nyo kagad tututukan ng mga impact. Baka yan hindi nakalapat ang kanyang tornilyo, babanatan kagad ng impact. Yan. Kamay lang muna. Kasi pag ito sala ang pasok nito, hindi mo yan mapipihit ng kamay. Hindi natin gagamitan ng impact. So dito nga pala mga kabakas, pagka nakapagpalit na kayo ng bagong clutch lining, so kailangan nyo mag-adjust dito. So halos agad. Kasi ang purpose, hanggat nauubos, tumutulak. Pag bago, bali papasok. Pagka yung paubos na yung lining, sa patulak naman siya. So kailangan niya nagpe-play bago nyo higpitan. So pagkatapos mga kabakas, ibalik na natin yung kanyang clutch cover. So yan, ibalik na natin. Siguraduhin nyo mga kabakas na nakalapat yung ating yan sa may clutch cover ng ating YTX 125. At yan eh pare-pares naman ng tornilyo. So pag lapat na, so ibalik nyo na. At ang paghigpit niyan mga kabakas ay tapatan. Ganun ang paghigpit niyan. Huwag nyo isa-isahin paikot, kailangan tapatan para yung higpit niya ay sabay-sabay siyang lumapat sa kanyang makina. Yan, yung ating anong na yan, para hindi tumagilid at para maiwasan yung pagkaroon ng leak ng langis sa ating pinalitan na clutch lining ng ganitong mga motor na YTX 125. So pagkatapos natin yan mga kabakas, sunod naman natin ilagay yung kanyang oil filter ng Yamaha YTX 125. Ayan mga kabakas, kung lalagay kayo ito, yung spring nasa loob. So mga kabakas, yung kanyang oil filter cover, meron yan dalawang tornilyong maigsi at saka isang mahaba. So hindi naman kayo dyan magkakamali at yan naman ay hindi papasok pagka yung isang mahaba dyan ay napalagay doon sa may part na paitaas na yan. So yung pinakamahaba niya mga kabakas ay nandyan sa part ng ilalim. So pagkalagay niyan mga kabakas ay di ating papalitan na ito ngayon ng langis at huwag kalilimutan yung kanyang drain bolt sa ilalim na ibalik.
Nakakunti lang.
So Rider J, sabi ko 800 na lang yan, hindi pa ako nagagawa nun. Hindi dapat to. Pagkatapos natin mga kabakas lagyan ng langis, 900 ml, atin na paanda rin itong motor. Yan na mga kabakas. Tapos na rin palitan yung kanyang clutch lining. Almost 6 years.
Tahimik pa eh, makina. Napaka-smooth. Baba ng minor. Ganyan ka lang mag-minor. <laughs> Try mo muna. Kaya natin kung may pinagbago. Wow. So, yun pala eh. Mga kabakas, maraming salamat po sa suporta. Ayan. At syempre mga kabakas, hindi natin pwedeng kalimutan na magpasalamat dito sa ating legit kabakas na Simon. So shoutout sa mga monster ng Barangay Bukal ng Tiaong Quezon. Maraming salamat.